Ayun na nga, quick update lang tayo, no, kay Stell ng SMB19. So, ayun nga, alam naman talaga ng lahat na si Stell ay coach sa Boys Generation. So, ayun, yung kanyang ang binigay, no, sa team niya is yung tumbler. So, may nakalagay talaga na Stell tumbler. So, ayun, napaka-importante nga para sa kanya yung tubig dahil, I mean, lalong-lalo na sa mga singer na katulad niya, no, dahil yung tubig nga daw ay napaka-importante, lalong-lalo na pag nagpi-perform at malamig yung stage. So, kailangan talaga ng something na maiinom niya, no, para man lang umano yung kanyang boses or yung kanyang lalamunan. So, kaya ayun yung kanyang binigay sa kanyang team, no, tumbler. So, ayun, napaka maganda talaga yung binigay niya, ano, dahil makakatulong doon sa kanyang team, lalong-lalo na dahil alam naman nating ikantahan yan. So, kailangan talaga nila yan, no. So, ayun, yun lang muna yung update natin. Thank you!